Pero Sir Rex, ah, meron at least at least naman for sure naman ano, eh, meron pa rin namang learning siguro ah, na
Mm.
Hmm.
pwedeng ah, ano no, aralin no ng, ng COMELEC para po ah, magamit sa susunod na halalan. Meron po bang mga learnings kayo dito na pwede niyo pong ah, gamitin nga?
Ay opo, marami po.
Hmm.
Una po sa lahat, ano, yung po pong amin muna tatlong uh, projects po para sa halalan ito. Yung pong early voting hours. Naku, ito'y napakaganda at umasa po kayo kung sa twenty twenty-five, uh, wala pa pong early voting law, ipapatupad po namin ang mas malawakan ng early voting hours para sa senior citizens, P W Ds and pregnant women. Ngayon po kasi sa Naga at sa uh, Muntinlupa lang po namin ito sinagawa. Ikalawa po, yung mall voting po, na napakaganda rin, blockbuster po experience. Wala pong lumabas ng mall na nagsabing hindi nila nagustuhan ang kanilang voting experience. Kaya po sa twenty twenty-five, mas malawak po ito. Patungkol naman po sa mga issues na na-discover namin, karamihan po ay naayon na problema sa paghahanap ng kanilang pangalan at presinto. Siguro po masisidiin pa namin ang aming effort na mas maaga po ay makita na nila yung kanilang mga pangalan dun sa mga listahan namin, mas maagang pag-i-implement ng precinct finder at mas maaga pong paghihikayat na pumunta sa aming mga election officer para malaman na saan presinto ka, saan eskwela ka boboto at sa eskwelahan yan ay saan ka po pupuntang kwarto.
Ah.
Dahil po meron po talaga tayong mga barangay na ano po, ano, kung nung twenty twenty-two ay ganito lamang kaliit, lumaki po, kaya minsan gumamit po kami ng isa, dalawa hanggang tatlong paaralan at maaaring nalipat po yung pangalan nila. At nung twenty twenty-two po kasi tayo po ang maximum number of voters natin per cluster precinct ay eight hundred. Ngayon po ibinaba po natin ito sa four hundred, kaya po talagang merong lipatan po ng presinto. At doon pa lang po sa mga nagkaroon ng security threats, although maganda po at napakaganda ang response ng ating mga A F P at P N P at nahuli kagad po yung mga perpetrators, ay mas papaigtingin pa po natin ito para hindi lamang makahuli kundi maging deterrent po mismo sa gagawa pa ng mga ganitong karahasan.
Sir Rex, say, yung COMELEC ho ba ang nag, uh, decide kung sino ang saan boboto ang mga botante? Kasi binaba nyo sa four hundred.